Fresh. Fresh. Bare face. Sando Terno available sa ating Shopee Shop. Pambahay, pantulog, pangsundo-sundo sa school. So ngayon, ito lang yung ating ilalagay. Sunscreen. Rosmar, ito ang aking ginagamit ngayon. Rosmar Kagaya Ko Premium Sunscreen Gel Cream SPF 50. Ito yung ating gagamitin for today's video. Available dito sa ating Shopee Shop. Check out, check out lang. Ito yung ating leeg. Ayan. Siyempre, maputla pa tayo. Kailangan natin ng lipstick. So, ang gagamitin natin ngayon ay Cola Tint. So, 99 lang ito. Ito ay 249, 50 grams. Ang tagal maubos nito, promise. 2 buwan. <laughs> Siguro mga isang buwan pag ngayon kasi super duper init. Ito ang ating gagamitin. Meron din tayong milkshake, yung mga lip tint. Pwede sa cheek, pwede sa lip. Ang sarap nito. Pulang-pula, di ba? Magkakaiba kasi itong Cola Tint, tas in pulang-pula siya. Tsaka matagal matanggal. Diba? Sino ka, ger? Sino ka, ger? <laughs> Sino ka, girl? Yan. So, ngayon, ang check ako, reflex ko lang kung anong sabon mo, madam. Oo, kasi, nagtatanong, madam, ang puti-puti mo naman ang sabon mo. <laughs> So, <laughs> puti na, na talaga tayo, no? Hindi naman ka putian, maputi na talaga, no? So, alam naman yan ng mga taga-subaybay natin. So, ngayon, i-share ko sa inyo, no? Yung aking sabon sa ating, yan. So, hindi pa ako nag-lotion. <laughs> Sa gabi kasi ako naglo-lotion. Pero minsan, pagkatapos maligo, pag trip lang. So, ngayon wala akong lotion. Kasi mamadali ako. So, ngayon, share ko sa inyo yung ating sabon. Ang aking sabon sa aking sexy body, sa ating buong katawan ay ito. So, ngayon, Napakaselan kasi ng pesla ko, no? Kasi bihira lang ako magsabon talaga sa face ng mga ganito kasi minsan naglalabasan yung mga <laughs> pimple talaga, yung mga sumpa, no? Na kasi nakapakabihira ko lang maggamit sa aking pesla kasi may mga naglalabasan na yun, ano pa nga lang yun, may mga dark spot pa rin tayo, mga pimple marks, ganun. So ito, dahil inaano ko to sa aking body, matagal kasi maubos to, 2 weeks. Pero ngayon, dahil dalawang beses na tayo nag-shower-shower sa umaga, sa araw at saka sa gabi bago matulog dahil nga super duper init, mga 1 week na lang. Ang sarap nito kasi nga matagal matunaw at saka mabango. O, at saka ito, meron din ako mga pimple dito sa aking dibdib. Natanggal siya nito. So ngayon sabi ko, tatry ko sa face kasi lagi akong may sumisibol na pa isa-isang pimple, nakakaloka. Kasi yung aking type ng aking skin ay acne prone at oily skin. Ganun, di ba? So ngayon, mayroong bagong product si Rosmar na sabon. Ito ay ang 99 Snail White Soap. Di ba? Tapos binasa-basa ko siya. Help fights pimple, freckles, scars, and dark spot. 10 times instant whitening. So lahat naman may 10 times instant whitening ang mga sabon ni Rosmar. So ito ay Gluta Peeling Soap. Dalawang klase itong ganitong sabon na ito. May Kojic, may Gluta. Yung ating pinaka bestseller talaga ay yung Kojic soap na orange. Wait lang, pakita ko na nga lang. Ito. Ito, pero hindi ko kasi ito ginagamit dahil nga <laughs> may messihan ako sa CR dahil puti yung tiles na. Kasi ito ay orange, no? Pero before, nagamit ko na rin to. Maganda din siya. Oo, kasi yung iba kasi gusto nila ng Kojic. Ako kasi mas gusto ko gluta. Oo, gluta. Kaya ito yung aking sabon para hindi mamantsa. Oo. So ngayon, trinay ko itong Snail White 99. Sa halagang 99 din, no? Ito siya, binuksan ko. Siyempre, dahil maharlika siya, pang pes lang siya. Naghiwa lang ako ng maliit dito. Isang linggo ko na ginagamit. Ang liit lang nun. Ang tagal maubos kasi nasa mukha lang siya. So ngayon, ang napansin ko, kasi lagi talaga ako may lumalabas na pimples pa isa-isa. Pag nagumaling yung isa, may lalabas naman na isa, ganyan. So ngayon, mula nung sinabon ko to sa face ko, wala nang lumalabas. Ito ay pula lang yan. Ayan, namumula kasi ako. Alam mo naman. <laughs> O ngayon, kinuskos ganyan na may mga kumagat siguro yan. Pero wala nang lumabas na pimples mula nung ito ay trinay ko. Ay, di ba bongga? So, ulitin ko, hindi ako endorser ni Rosmar at kahit anumang beauty products ako po ay seller, authorized seller, legit distributor. Oo, bibenta tayo sa Shopee, kaya check out, check out lang. Marami tayo dun sabon, may mga reseller package tayo. Kung ikaw ay negosyante, kung bumili ka nito ng 10 pieces ay 299 lang, 29 pesos lang lumalabas. Binibenta natin yan 50 pesos sa ating tindahan.
At itong isa naman, pang personal use mo ay 49 pesos lang itong ang laki-laki na, sulit na sulit. Alam, napakamura itong mga sabon na ito. Saan ka makakita ng Gluta, Kojic 49 lang na 170 grams. Diba? Kay Rosmar lang. <laughs> Oo. At itong pinakabago nga nila, tinry ko sa aking face. Siyempre, pang face lang dahil Maharlika 910, ang bango niya. At matigas, matagal maubos. Pwede din face and body, pero dahil nga ako ay nagtitipid, <laughs> kuripot ako, hiwa-hiwa lang. So, dahil ito ay mura, so ito na ang aking pambody. Diba yan? So, pwede din to, kaso mas prepare ko to dahil nga ayoko nang mamantsa <laughs> sa CR. So, ang ating sunscreen ay Rosmar sa ngayon. Minsan gumagamit din ako ng ibang sunscreen, ibang brand. So, okay naman sa alright. At yung ngayon naman, minsan lip tint yung ginagamit ko, yung milkshake na halagang 49 lang yon. Ito ay 99. Meron din tayong reseller package nito. Itong mga to nating mga lip tint, cola tint. Meron din tayong reseller package nito. Kung kayo ay negosyante, idagdag nyo na to sa inyong tindahan. Okay, dokie? So, yun lang yung aking share for today's video. At ako naman ay magre-ready na dahil magjo-duty na tayo sa ating RoseJam Minimart panggabi. Okay, so yun lang. So later, perfume. Meron din tayong mga perfume sa ating Shopee Shop. Yan. At magsusundo tayo sa ating estudyante. Ito lang yung ating look. Cola tint, sunscreen, at saka ito yung mga sabon natin. So, ang ganda. Na-amaze na ako dito kasi nga hindi na ako nilabasan ng pimples. Oo. Parang dami kong sabon na tinatry. Minsan kasi nagtatry ako ng sabon. Tapos pag may lumabas, ay titigil ko na siya. Dito na siya sa face ko. Kasi nga yung face, ay dito na sa skin ko, sa katawan na lang sinasabon ko. Pero ito, nung trinay ko nga sa mukha ko, hindi na naglabas yung mga pimples sa ating mukha. Di ba minsan alam naman natin pag may lalabas, may mga bukol-bukol dyan. Ganun. O siya, yun lang. Bye-bye. Thank you for watching. Check it out lang sa ating Shopee Shop. Mga Sando Terno, super headbands, mga Shein na mga t-shirt, at mga sabon, beauty products, Rejuve set, mga pabango, madami pang iba. Kape, ating kape macchiato. Okay? So, bye for now. See you later. Babush.